Hello, mga ka-Lakwatserong Heredero. So may nag-comment. Ang sabi niya, dalawang punto ang binanggit niya rito. Unang-una, ang sabi niya, huwag na raw taasan ng sahod ang mga guro sapagkat mamumulubi ang Pilipinas. Pangalawa, ang sabi niya naman, kung tataasan naman daw ang sahod ng mga guro, dapat nakabatay ito sa kanyang performance para ganahan naman. Okay, sagutin natin po yon isa-isa. Unang-una, kung hindi mo tataasan ang sahod ng mga guro, oh, hindi na siya makakasabay sa mga pangangailangan niya sa araw-araw. Kaya hindi pwede na manatili ang sahod, hindi lang po ng guro yon, ng lahat ng mga manggagawa, sapagkat tumataas ang presyo ng mga bilihin. Kung sa nakaraang 10 taon ang presyo ng pandesal ay piso bawat pandesal, sa ngayon po hindi na. 5 piso na po ang bawat piraso ng pandesal. So ngayon, kung ang sahod mo sa nakaraang 10 taon ay 20,000 at nakabibili ka ng 10 o mahigit pang piraso ng pandesal na tigpipiso, ngayon hindi mo na po magagawa yon. Babawasan mo na yung bilang ng pandesal na mabibili mo. Ganun lang po yon. Ngayon, kung mamumulubi naman po, ang bawat Pilipino na bumibili ay nagbabayad o sumasahod ay nagbabayad ng mga taxes na tinatawag. Doon po natin kinukuha ang budget. Ngayon, kapag tumataas ang sahod, tumataas din ang tax ng isang tao na kinakaltas. Maliban pa doon sa mga kinakaltas na taxes or mula sa mga bayad ng iba't ibang kumpanya na dito sa atin sa Pilipinas na pinagkukunan din ng buwis. Ngayon, kapag darating ang mga taon, magkakaroon ng budgeting. Siyempre, kung mataas ang kinolekta mong taxes mula sa mga tao, mula sa mga negosyo, may karapatan ka rin na o kaya mayroon din na paraan para may paghugutan ka ng budget. O, di ba? So, isa po 'yon. Parang ano lang yun eh, supply and demand lang naman yun. So, wag niyo pong sabihin na nanatili yung binabayaran mong tax simula ng nakaraang 10 taon or simula nang nagtrabaho ka, kung ilang taon ka na nagtrabaho. Pangalawang punto naman ay yung sinasabi niyo po na batay sa performance. Meron pong evaluation or meron pong tinatawag na classroom observation. Meron po kaming tinatawag na IPCRF, kung saan binabatay doon ang performance sa lahat po ng mga manggagawa ng gobyerno. Meron na po kaming evaluasyon. Ngayon, kung ibabatay mo po ang performance ng mga guro sa kanilang evaluation, ay nako, sa totoo lang po, kung ang isang bagay ay taon-taon mo nang ginagawa, Darating ang araw na mape-perfect na ito. So, pabor yun sa amin. So, kahit ako personally, kung gusto nyo ganun ang paraan ng evaluation, gagawin ko po yan para tumaas ang sahod. Pero hanggat hindi pa, mananatili po tayo doon sa panawagan na sana naman itaas ang sahod, hindi lang ng mga guro, kundi ng mga manggagawa. Yun lang. Salamat.